Oh, guys, good morning! So guys, for today's video, nagche-check ako ng mga nabigyan natin ng Spectra last month. So guys, ang ating Spectra is monthly. Minsan lumalampas ng konti, nagiging 1.5. Minsan nagiging 2 months pa nga. Pero okay lang yun guys.
Pag walang pambili.
Yan, kasi wala kaming pambili.
<laughs>
Pero ang standards guys sa NexGard is 1 month palagi. So yun, ito, ang ating mga barako at saka ating mga female bibigyan natin. So and then yung mga 30 to 60 kilos, yung kila Batman, 15 to 30 kilos, tapos yung ating mga puppy, 7 to 15 kilos. Yung may female tayo guys, mga 15 kilos below, maliliit kasi ang females. Tapos, siyempre, Spectra lahat yan. Then yung ating mga adult guys na mga hindi natin naumpisahan na mabigyan ng Spectra before, siyempre,
NexGard muna.
na ano muna, NexGard yung classic. Kasi ang Spectra guys, hindi naman yan kagad binibigay nang hindi nyo natetest sa heartworm yung iba ninyo mga uumpisahan pa lang na mag NexGard Spectra. Yan ay ayon sa ating mga veterinarian guys. So, inadapt din natin. Siyempre, sila yung may mga pinag-aralan. Yan.
Nakaraan yung dineliver mo, naumpisa na yun na Spectra. So, sila nagpapatuloy nun.
Yes. Oh, tama yan guys. Oh. So, yan. Tara guys, panoodin nyo kami. Lagi nyo naman kami napapanood na nagbibigay ng Spectra. Pero siyempre, update ito ngayon sa inyo.
Quiet, Queenie! Asa si Batman? Si Force? Ayan! Batman!
Guys, unahin natin si Batman. Ayan o. Oh. Ayan.
Ayan ni Batman, oh. Hintay-hintay, oh.
Kain na ma? Kain na ma?
Kain. Oh, huwag malalaglag.
Yan. Oh, huwag nilalaglag yan.
Ilalayo. Ilalayo.
Dito.
Ikaw naman, Daddy.
Oh, ayan guys.
Sir Manny.
Ayan, si Armani naman. Ayan. So, ayan, kay Armani. Tubo na natin, Armani.
Manny. Para sure.
Para sure.
Daw.
Oh.
Ang pagkain ni Force, madaming tubig.
Oh, Force.
Ang ka naman, Force.
Dito siya.
Force.
Very good si Force. Oh, guys, ang next naman natin si Giorgio. Yan. Ay, Giorgio. Ah, Giorgio. May pups ko ngayon eh.
May poops pa Sir Giorgio.
Giorgio na. Sunod natin si Kiluwa. Yan.
Kiluwa. Ay, nakabang na si Kiluwa, oh.
Kiluwa, oh. Nakabang na kagad si Kiluwa, oh.
Okay, Kiluwa.
Nakabang si Kiluwa.
Kiluwa.
Nakabang, ah.
Up, ah.
Nasubo na natin si Robin.
Robin. Huwag makulit, Robin.
Oh! Robin. Ay, goods.
Okay.
Goods na goods. Red ay anak ni...
Ate, pakita ang face ni Red. Red.
Oh!
Ay.
Boy, kain yan, daddy eh.
Cannonball.
As in sa pakainan, siya nakain, hindi na kailangan.
Putol na rin, oh. Ah.
Gusto mo makipaglaro, daddy?
Ano? Laro, laro, laro.
Mm. Blue eyes eh.
Ah. Ah.
Oo, kung sana magkasya aking Ah, naghihintay na sa'yo si Versace, daddy. Ba't parang lahat ay gusto makipaglaro? Oo.
Sachi, lahat gusto niyo makipaglaro.
Oo, si Versace naman.
Sachi.
Ah, tapos si Snowball, daddy.
Snowball muna, snowball.
Ito si Snowball, nakakute din ang mukha.
Ah. Ah. Ah.
Nakadalawa siyang kain.
Oh. No.
Takaw ni ko Snowball.
Oh.
Snowball! Ay, kapaglaro din.
Lalaki ng panis no.
Nakapaglaro din, oh.
Oh.
Oh, Snowball!
Oh.
Come!
Mm.
Ah, Snowball! Ah, may sinasabi pa.
Oh. Oh, sinasabi sila.
Masarap yan, masarap. Busog na daw siya kasi padalawa na niya yan.
Mm.
Kain.
Lapit, lapit. Mm.
Okay. Sige na.
Mm, lapit.
Laki ng paa. Tangkad mo.
Tangkad.
Okay.
Mm.
On the floor. May lock pala si Versace. Malikot ba yan? Magaling magbukas.
Marunong siya magbukas kasi.
Ah.
Ah. Oh, bakit yan ang nakalagay sa'yo?
Ayaw siya magbukas. Na ang susi. Unlock. Nissan pala na dito. Si Nissan.
Si Nissan.
Nissan, Nissan.
Nissan, ikaw naman.
Nissan! Ikaw naman pala Nissan, ah.
Mm.
Anak ito, Nino.
Armani.
Yun. Ah, papalaro din.
Mm.
Ayan.
Ah.
Ito na lang bago.
2:30 si ano. Bukas na tayo ng bago para sa mga babae.
Si Cream. Cream naman.
Mga sa mga female. Yan.
Mabigat din sila eh. Yan.
Cream naman ah. Oh, tabatchoy ni Cream.
Si Cream, oh, humiga pa. At humiga pa eh.
Tabatchoy. Oh, nakahiga. Gusto niya nakahiga siya.
Nakahiga.
Mm. Very good, Cream.
Finish. Tamad. Guys.
Si Ice naman. Oh. Ice. Papakainin kita Spectra.
Yun. Pakain ng Spectra.
Mm.
Yan.
Ah, si Ellie naman. Si Ellie naman daw ang bibidyo.
Ellie.
Ano, Ellie? Si Ellie guys ay shedding na.
Oh, Ellie.
Ayan. Ellie.
Ellie.
Ayan. Ayan.
Oh, nag-abutan na kayo.
Aray.
Ang laki kasi ng cage na yan, oh. Okay.
Ito yung cage na lalagyan natin ng cannonball. Ayan.
Kumain ka ba?
Oh!
Ay, ba? Mag na. Tapos na si, ano, si white 2.
Hindi ka. Mm. Hindi ikaw.
Ito yung cream 2.
Ito, ito, ito.
Yan naman cream ang kulay niya, light red. Yo.
Winning. Oh, the first. Armani Pogi.
Ano?
First sa Pogi.
Ano? Ano?
Pogi yung Pogi.
Ha? Ha?
Si Noah, habang may sinasabi ko sa daddy, gusto pa raw.
Ano? <coughs> Ano?
Robin Pogi. Elizabeth. Elizabeth. Ang pogi ni Robin, oh.
Yeah.
Pogi din ni Red.
Ano eh?
Eh, nagagawa daw. Dinalay ko na yung sa bibig. Oh.
Guys, naubos natin na Spectra sa kanila. Yan. So, okay na ulit sila this month, ngayong buwan. So, next month na ulit kami magdedala sila ng pang-Spectra nila. Ayan, guys. So, ayan. Si Versace. Ayan, masaya. Si Snowball. So, ayan. Ayan sila. Okay na okay sila. Dated ng Spectra. Ayan. Ayan. Oh, si Biton.